What's up guys, it's Arjay Cabagay and welcome to my channel! Ayun! So yun guys, ito na nga. So umagang umaga. So kakagising lang natin. Iba talaga kapag ka mga lalaki yung naiiwan sa bahay. Kasi ang kalat guys, o tingnan mo naman. Oh, diba? Oh, ayan, ang kalat. Kahit dito sa aming ano, kusina. Ay, ang kalat, sobra. Hmm. Diba yung aming mesa? Ay! Oh. Sama-sama na ang kalat. Iba talaga kapag ka lalaki yung naiiwan guys, no? Hindi siya marunong, hindi naman sa lahat, hindi ko naman nila lahat. Kumbaga parang hindi lang siya may, medyo maimisin, hindi siya lagi nag-iimis, hindi lagi nag, uh, ano, nagliligpit ng mga kalat niya. O, although kahit may nakita na, eh, tatamarin pa rin linisin eh. So yun, kaya walang choice, ako pa rin yung maglilinis. Ganito talaga ang buhay. Kahit sa kusina namin, sa lababo namin, ay, ang daming hugasin. Hmm. Tambak, sandamakmak aking hugasin guys. So umaga medyo madilim pa, kaya wala, wala tayong choice kundi gawin, ligpitin, at linisin ito. Ah. Tayo yung masipag eh, kaya wala tayong magagawa. Liligpit at liligpitin pa rin natin to. Ay, ang dumi pa rin ng sahig. Maglilinis pa ako ng floor. Ganito talaga ang buhay. Woo! Tapos sama-sama na oh. Ang dumi talaga. Hindi ko talaga maano. Naman naman oh. Dumi ng sahig. Mataas na yung araw. Sama-sama pa tong mga tubal. Ay, kaya siguro magkakape muna tayo. May kape ako dito eh. Hmm, yan. Ganun talaga guys, no, kapag ka, ano, kapag ka lalaki yung naiiwan. Pag lalaki yung naiiwan sa bahay, asahan mo, kalat. Kaya dapat, linisin mo na lang, wala kang choice. Ikaw yung naiwan. Kaya maglilinis tayo ng buong bahay. So kahit mahirap, kahit mabanas, so kailangan gawin. So yun lang guys, thank you so much. Thank you for watching and please subscribe and please share nyo na din and comment below kung may gusto kayong ipagawa sa akin guys. I-comment nyo lang tapos gagawin natin yun. I-challenge natin yun. Challenger task. Challenger kasi ako, kaya nabubulol na ako eh. Kaya thank you guys. Bye-bye!